Lang. Oh, mag-hi ka na. Hindi, okay lang. Oh, kain na.
Mga trops.
<laughs> Oh.
Kain na trops. Kaon na.
<laughs> Kita ba?
Mahaw ta.
Ilonggo. Ilonggo siya.
Lucana siya.
George! Ilonggo siya, Ilocano ako.
Lucana, babae.
Ay, Ilocana pala. Kaunta. Ay, yung sinalad ko pala na ano.
Kunin ko?
Oo, kunin mo. Kasi, good morning. Kain tayo. Ulam namin ano, talong na nilaga at saka okra. Yung mga bata, ano, mga langgonisa, mga prito. Mas masarap yata. Ito may ano, salad pa kami na ano,
Salad na kalabaw.
cucumber. O, tikman mo kung ano, kung masarap o hindi. Dami ko yatang kanin na nilagay ah. Dalok-dalok talaga eh. Ano, sarap. Sarap no? Takpan natin kasi ang daming ano, mga langaw. Sarap dito kumain kasi ano, mapresko pa. Kain. Sarap. Sarap nga. Ano, matamis. Parang matamis.
Lagyan mo sukal.
Kunti ah, para malasa. Grabe init. Mainit. Magkamay na lang ako. Mas feel ko kumain kung kamay. Ito, talong nilaga.
Maganda yung mga ano, pag natagalan na, nangingitim. Dapat talaga ano, pag bagong pitas, lutuin mo na.
Talong.
Siyempre nakalagay sa ano, sa ref. Ala, may nalaglag. Kumalabog na. <laughs>
Ano, sibong?
May avocado dyan sa tapat namin, ano, nalalaglag na lang yung bunga.
Mag-i-school ka ha, behave ka dun ha kay teacher.
Ano, tawid ka lang ng kalsada, nandyan na makikita mo. <laughs>
Pero hindi ako
Pinupulot kasi hindi naman nila kinukuha.
sa loob ng classroom, ikaw lang.
Pag di nabiyak, ano, okay lang. Pag nabiyak, hindi pa hinog,
Kaya, okay lang?
ano, hindi pantay yung pagka luto niya. Meg, hindi kayo mag-aalmusal ng ano? Ah,
Kumain na kami, mamaya na kami kakain ito.
pagdating nyo na lang, sarap pa naman ulam.
Hindi makita. Pumasok sa loob.
<laughs> Hindi niya kumalabog eh.
Ikaw, ate.
Dapat iba ito.
Ano? Si ate, ate na
Akiko! Akiko!
Kain ka na.
Kumain ka muna kasi mauna sila. Halika na.
Kain muna ikaw ate kasi maliligo muna kami.
Ihahatid mo muna sila, no? Bago si Akiko, balikan mo, no? Babalikan ka ni Wowo. Kaya kumain ka muna.
Kain ka bukas. Biyernes na pala ngayon?
Ha?
Biyernes na.
Ano?
Biyernes na.
Biyernes ngayon ah.
Hindi na.
Oo, matapon yan.
Ang bangus, oh. Nabubuhay niya.
<laughs> Ganito ang masarap na ano pagkain.
Wow! Wow! Wow!
Sarap ng ano.
Ng
May marin.
hindi.
Itlog.
Yung ano, CBO ba yun? Masarap nga ah.
Yeah.
Pag makakita ka ng talbos kamote, bumili ka.
Mm.
Jai, diyan ka na lang. Kakain ka ng sinangag.
Oh, sarap.
Kumuha ka ng kanin.
Ano, sinangag? Sarap.
Wala. Wala, bawang. Wala. Sinagsangag ko lang siya. Maganda yung ganon, nakabaon na sila para pagdating nila, hindi na sila nananghalian. Wala na akong masyadong ano gagawin. Magbihis na lang sila tapos ano, magpahinga. Kaya lang, cellphone naman sila doon sa taas. Hindi naman sila natutulog. Mabilis siya kumain.
Itong baunin mo mamaya, Ken.
Hindi ka pa nakakaupo. Busog ay ano, ubos na talaga yung kanin niya.
Baunin mo.
Para siyang ano, masinggan eh.
Saka kanin. Yan o. Uy! Yung milk mo dun. Didi. Didi ka?
Naantok pa siya. Anong gusto mo ito? Tinikman ko yung meatloaf, masarap pala.
Ang sarap yan.
Hindi kasi ako nag-uulam eh. Kaya, ulam.
Lasang ano, lechon.
Ano bakit?
Puyat ka gabi? Kaya tipin mo?
Andyan mama niya.
Ang bilis pa kapon dito tayo dumaan, no? Pauwi, no?
Ah, diyan kayo dumaan, matraffic.
Ang traffic, lagpas na ng Monte Oro yung pababa.
Mhm. Na, saan ka nakapark?
Doon pa rin. Kasama natin.
Kakain pa ako.
Ang kay Kuya Rico.
Gusto ko pa kumain.
Sabi nila, pag kulang, ano, mahirap din naman. Pag sobra, ano, mahirap din. Eh di kailangan busugin na lang yung tiyan para ano, tama lang na busog. Anong ulam pa? Mamaya ang tanghali na yan. Ito na naman. Wala naman laman.
Yung kasama ko ni Paul.
Ganon. Ang dami naman nun.
Sabi mo. Si Taba, no? Taba niya kayo, no?
Ay, saan yung sandals mo?
Uy!
Tama lang din yun na pinapakain siya kasi para hindi maantala yung dito siya pupunta diretso pagkatapos.
Sandals mo.
Hmm?
Sabi niya malakas kumain, hindi naman, nahiya nga siya eh.
Pag nandiyan ka siguro.
Hindi na. Umaalis ako kasi alam ko naman na mahihiya siya talaga. Kaya lang pag nakahiga ako dyan, eh alangan tatayo ako. Pag tanghali, dito ako nakahiga. Kasi pag nandoon ako, iniistorbo ako ni George, imbis na pipikit na ako, wala. Dinadambahan niya ako, wala na. Kaya dito na ako nahihiga sa tanghali. Idlip lang naman yun sa akin.
Si Lisa kagabi, kawawa sa kanya eh.
Hindi naman talaga yung tulog na ano. Uy! Ang pogi naman yan!
Para kang pupunta sa school sa ano sa
Oo.
Talagang nag-school ka na.
Kulang na lang George English accent. Kulang na lang ano yung UK, British accent.
Wow naman! Dapat matuto ka na.
Yung damit niya parang uniform sa ano, England.
Meg, ang sarap ng salad ko talaga, Meg.
Mamaya kakain na kami. Alangan naman, kumain na kami, kakain na naman.
Hindi, mamaya na. Marami naman to eh.
Kita ka dyan, oh.
Pero 2 piraso lang to.
Ito ang pogi naming apo. Si George. Hello, hello. Saan ka na? Wala pa, hindi pa nakaligo.
<laughs> Pogi ah.
Mami mo. Saan ka na? Saan ka pupunta?
Ito si Aki ko. Hindi ka nakikita, Kek.
Ang apo namin na maganda. Matalino pa. Eh, kahapon na late ka? Hindi naman pala eh.
Last school year ko, isang beses lang ako naging late.
Kain, Aling Juning! Mangan. Ano ulam mo? Mamaya pag ayaw mo niyan. Ay, yan, ito pala yung baon mo, day. Dapat araw-araw ka talaga magbabaon para ano.
Sakto nga yung baon namin kasi 12 na yung ano ko, break time.
Yung, tapos,
Ayun. Ano na ako, kakain ako hapon.
pagsama kaya na lang natin lahat, ano?
Matutulog sana ako kahapon eh.
Oh.
Ano nga lang, din siya dito sa kwarto.
Bakit?
Ay ano, nakaready na ako matulog eh.
Wala siya dyan?
Mumuni-muni na lang ako, bigla silang dumating. Hindi nila. Hindi ako nakatulog.
Ano to? Parang burger man to.
Ate.
Sa dalan mama mo?
Ata.
Pwede isahin na lang para isang takpan. Hindi naman yun uso, Mig. Ay, Akiko yung ano eh. Kahit anuhan na kita, no, nauna naman kami eh. No? Nauna naman kami kumain. Diba? Ayan, dami. Parang ano, ano ba yan?
Oo.
Mahulog. Ayan, tapos na kami kumain. Babay na.
<laughs>
Salamat sa panonood. Ganyan kami mag-almusal. Ang bilis kumain yung ano, si Wowo. Ganyan siya kumain talaga. Di mo pa na nalalasahan mabuti yung pagkain mo. Mamaya tapos na siya.
Hindi ka pa nga rin kasi bukas sa basura.
Kaya, ang bilis niya. Ganyan siya kumain.
Baldo.
Lalo na pagka <laughs> noodles. Grabe siya kumain. Ganyan-ganyan siya. Oh. Bye-bye na guys. Bye-bye. Salamat.